Ayan okay, guys, so dito na kami sa spot guys Nangangawil na Tayo ay Maghuhulog Nangangawil Okay, so natin, laglagatin. natin Let's go And guys, Yung guys, and oh. guys, oh. yan. oh, diba? Kadali na guys, Guys. Guys. Salah saguan, oh. Dan seguan. Punta keugangan. Ah, saguan, Loh, fire so. Fire, fire. Anda

Lagot ang dalawang kawil natin.